May tanong ako, bakit nga ba noong araw napakasarap sa pakiramdam kapag papalapit na ang Pasko? Siguro kasi noon, mga bata pa tayo. Walang ibang iniintindi kundi magsaya, maglaro sa kalsada, at masaya na sa konti at simpleng handaan. Mga batang 90s na namulat sa mundo kung saan ang pinakamalaking problema ay kung paano matataya ang pinakamabilis tumakbo sa larong habulan at kung anong oras ka uuwi para lang uminom ng tubig bago bumalik sa kalsada. Pero ngayon, iba na. Ang mga bata kasing yon, ito na, nasa totoong laban na ng buhay. Araw-araw may hamon. Araw-araw may pagsubok, hindi lang basta laro, kundi kung paano bubuhayin at papasayahin ang pamilyang binuo. Hindi na lang iniisip ang regalo para sa sarili, kundi ang maipaghanda sa hapag para sa mga mahal sa buhay. Nakakatawang isipin, no? Noon, takbo lang tayo ng takbo sa kalsada para sa saya. Pero ito ngayon, tumatakbo tayo para makahabol sa mga pangarap at responsibilidad. Noon, malaya sa bigat ng mundo. Ngayon, ramdam ang bigat pero patuloy pa rin nakatayo at dito natin napapatunayan. Tayo ang mga batang 90s ay hindi lang masiyahin. Matatag tayo, madiskarte tayo, marunong tayong lumaban kahit anong unos. At marahil, yun ang pinakamagandang alaala na dala natin mula noon. Ang simpleng kaligayahan na naging pundasyon ng ating tibay naman ngayon. Kaya tuwing darating ang Pasko, kahit pagod, kahit may pinagdadaanan, natututo pa rin tayong ngumiti dahil alam natin tayo ang magbibigay ng saya na minsan ay tinamasa rin natin noon. Magandang gabi po.